Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nalaman na nga nito ni Sky ang uh, lahat ng uh, mga kaganapan kay Gino at uh, dito nga sa kanyang Ate Luna. Ngunit pakiramdam niya ay may uh, meron pang hindi sinasabi ito nga si Gino sa kanya na tila ba nag-iingat dahil nga sa ayaw niya na magkaroon ng pruweba itong si uh, Sky laban nga sa kanila. So bigla na nga lang umalis itong si uh, Sky at inasar pa nga siya ni Zim na kung nga L Q daw ba agad sila nito ni Gino dahil talagang selos na selos ito nga si uh, Z sa kanilang dalawa. Samantala sinabi nga nito ni Gino sa kanyang uh, mga katropa na silang apat ang uh, pinaghihinalaan ni Sky na may kinalaman sa kanyang Ate Luna. Ngunit sinabi nga nito na dapat ay magdoble ingat pa rin sila dahil nga sa kumbaga napakainit ng mata ni Sky sa kanilang apat. Samantala may kinakausap nga na babae itong si Gov at uh, itong si Cecil at sinabi na patahimikin nga daw ang mga maaaring uh, magbuko uh, o magbunyag ng mga katotohanan. Ngunit ano nga ba talaga ang pilit nilang itinatago? So yan ang dapat nating pakasubaybayan dito nga lang sa Senior High.